Uwi na ako. Ang init guys, lakad lang. Tawid tayo guys. Uwi na ako sa bahay. Doon ang mga kapatid ko. Oh. Napakainit guys. Panahon. Sana naman maulan. Oh. Kaya yung street namin, One Luna Street. Ano yun? Oh. Lakad lang para exercise. Ito ang tao mo. <clears throat> Pamparesistensya to. Dagdag hingal. So hanggang dito na lang muna tayo guys.
Oo.
Ang layo ng nilakad ko guys. Oh.
Kasi kung magta-tricycle ka, masaglit lang. Eh, lakad, exercise. Kahit mainit. Walking distance din sa amin guys. <laughs> Nagbayad kasi ako guys ng ano, bill ng kuryente. Umabot ng three thousand plus. Oo, lakad lang tayo. At least nabayaran ko na. Meron pa ipabukas. Pwedeng gawin ngayon, gawin na ngayon. Di ba guys? Oo, papasok na ako sa gate namin. Hindi ko pa rin mga kapatid. So okay na. Yan yung mga bayaw ko na sa kubo. Ito yung motor niya. Ito na ako guys. Oho. Ito. Ito yung suha ng ate ko. Binigyan ko ng suha ang ate ko guys. Ayan. Sa bahay na ako guys. Ayan. Bigay ko na may tasaw kahapon. Yan. Bigay ko. Dalhin niya. <clears throat> Andito na lang tayo guys ha. Okay. Ay! Oh, ha? Ang dilim sa amin guys. Karating na ako guys bahay. Pawis. Whew. Oh. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana kayo safe din. Kahit mainit ang panahon. Kung may meron kayong mga matataas ang presyo ng dugo, huwag yung ano yung sarili nyo na maglakad dahil ang init ng araw. Mahirap. Lalo kung may mga antay sa puso, baka tayo ma-stroke. Kaya ako eh, minsan, ay, kaya naman. Sa malakas lang tayo sa tubig. Yun lang guys, at magandang umaga. Uh, umaga pa. Hanggang dito na lang. Peace.